So what's up, mga kaubers, mayong buntag sa tanan. <laughs> Ha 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 ha. So naa ako sa bukid, mga kaubers, uma. Matik, nahagdaw ko sa kong gamay kakao. Tara, makapalit ko ani ginamos, mga kamovers, di ba? Ana, trala diha. Gamay ra man ito kakawan, mga kamovers. Ano lang, di ba? Kanta palit og ginamos, nga katilaw kakao. Pagkatamisa. Tamis kayo. Mao na akong paniud to, mga kamovers. Yung mo ko nagdag paniud to, mga kamovers. At least nakapamahon ako, okay na nasko, mga kamovers. Matik na. Tamisa, mga kamovers yun. Grabe. Wow na wow. Yan lang, mga kamovers. Atay pang ginamos na niya. Diba? Gulang nagkamatis. Lamasan dayon. Ah! Abay kayo. Ana raman na, mga kamovers. Kita sighandom ng lami sudan. Kadaot na na. Kadaot sa bulsa. Kadaot sa kalusugan. Ha. <laughs> Gulay-gulay lang gud tagod. Nga ginamos. Pero di man na perminting ginamos kay kadaot man pod. <laughs> Ana ra, mga kamovers. Tirada diha. Ba may na lang, mga kamovers. Natay pangkuha na, di ba? Nga, wala man tay chicks, mga kamovers. So wala tay laing gastuan. Kagalingon na nato. Nya, sila bilyaran gamay para malingaw. Mati laing lingawan. Di ba? Hindi laing lingaw. Sumnay na day. Ay pug lingaw-lingaw tag babae nga bad man na. Pat isa ra gyud imong lingawon. Nga wala man ta basig isa. Bilyaran na lang. Bilyaran na lang natong uyabon na ni. Di ba? Bilyaran og motor, gasolina sa motor. Ana ra na. Ana ra na trabaho sa mga single, mga kababers. Isa man tong naay gusto sa kuwa diha. Kamo na ingon sa kuwa be. Eh, minyuan ta mo dayon. Ah. <laughs> Wow. Eh, kung ako mo ingon, may magkagusto sa kuwa. Ah, may bisig masagpaan ta moingon ko "I love you. Gusto tika." Ah, mananap. Diba? Oh, isa mo diha. Ah. Sa kursunada lang. Sa maibog lang sa taga-bukid nga si Kamovers. Kamovers! What's up, mga Kamovers? Ano, retrada na to diha, mga Kamovers. Lingaw-lingaw lang itong kinabuhi, mga Kamovers. Diba? Dala vlog vlog, basig way sweldo. Di ta sweldoan Japon kay daghan kay kuno si Mita. Daghan kay sa kalye.
Sig okay pa imong content. Ingon dayon nga. Yaw yaw rin si Mita kay post post. Mananap. Di ba? Ay. Ay klaro. Okay, laban niya punta sa kinabuhi, mga kabobers. Sa buhi pa. Magpakabuhi ta. So, kung patay na, alay, kung magpakabuhi ta, magpakapatay gyapon. Ana ra na, kabobers. Laban lang ta. Laban. Di ba? Ana ra na da. Laban. Laban ta. Laban, laban. Bawi, bawi. Ngalingaw sa kinabuhi. Ana ra na diha. Wala ko tilaglaag ari kay tamo ko tilaagon. Napatay chicks, ah, magsige jud og laag niya. Ah, sana all. <laughs> Sana all. Saan taman makaila tag chicks. Narapot sila sa sugod. Magpa-fall dayon. Nga di ay wala di ay. Sus, ano ta girls? Ano ta? Meron mo sugod. <laughs> Imo na kag aga. Ah, di ba? Tigok. Tigok ang kamot bago baging baid. Kaya ko pakita kay nagdugo siya, bawal kang mita. Kira na. Iwa gyud, putol gyud akong kamot, mga kamovers. Slide man. Mananap. Okay ra na. Gamay ra ka na, di na kamot tinai. Pakita man. Iwa gang guantes, mga kamovers eh. Tagam. Tagam. Tagam, tagam si kamovers. Nayayay. Tagam si kamovers, nayayay. Gisi eh. Iwa ang guantes na ko, mga kamovers. Nagdugo siya, mga kamovers, pero di na to ipakita kay bawal ni Mita. Kahit kay akong sundang manggod. Gibaid na ako. Pero na. Bisik nga. Mga kabot tinai. Sakit lang. Kapdos. Hiwa man. Mananap.
Mananap talaga. So, mga kabers, let's go. Thank you. So, what's up, mga kabobers? So, manayog harvest. Ang harvest na ako yung harvest gamay. Ah, diba? Nabos gamay yung sako. O di, legit na natin pang ginamos. <laughs> So, mga kabobers, tama pa rin bugat po kayo mga kabobers eh, kasi siyempre, pasaka ko, diba? So, manamad mga kabobers. So, let's go. Hapon na, ulit na ta. Matek, let's go. Thank you. Ah.